For the I C I to basically go into Davao City, to go into Davao Occidental. Dahil uh, nakita ho talaga natin dito na hindi ho totoo, no, la- na lahat po ng mga proyekto ay kompleto, uh, na lahat po ng mga, mga proyekto ay wala pong problema. Di ba? So, uh, syempre, yun naman yung unang uh, tanong eh. Meron bang proyekto o wala? Kung merong proyekto, substandard ba ito o hindi? Natapos ba ito o hindi? Saka tayo papasok doon sa second question, which is, meron po bang kumita mula po dito sa mga proyekto pong ito? Which, kaya nga ho, mahalagang mahalaga yung unang pagpunta ng I C I team ni General Azurin, no, nung nakaraan, uh, to uh, Davao City, para makita ho talaga isa-isa yung lahat po ng mga proyekto na dapat pong siyasatin at magkaroon actual na uh, paglilinaw kung meron bang dapat mapanagot sa mga nakita ho nating incomplete, poorly situated, unconstructed projects po na ito. And to be very clear, this involves not just one district, it involves all the districts within Davao City. It also involves Davao Occidental, which is, I think, what we can call the epicenter of uh, ghost projects in Mindanao Island. I mean, kung nakita ho natin na yung Bulacan seems to be the epicenter of ghost projects within Luzon, para sa Davao Occidental po natin makikita yon. And uh, yun nga, which is why uh, ito po yung trabaho ng uh, House at this point. No? Pagkatapos po nitong uh, uh, briefing po na ito, we will immediately coordinate with uh, the Independent Commission for Infrastructure para mailatag dito kasi may mga nabanggit na ho silang mga particular na mga proyekto. Kung hindi pa ho ito na isasama, mahalaga maisama po itong madagdag pong listahan na ito doon po sa mga pupuntahan at isa-site visit po uh, ng I C I.